This, this year, you lost your father.
Yes, Tito Boy.
Oo. You weren't able to come home. Uh, wh- what kind of a relationship did you have with your father?
Wala po ako masyadong matandaan kasi, opo, kasi bata pa lang ako, naghiwalay na sila ng mami ko.
Na relasyon?
So, ang naalala ko na lang, nung nag-artista ako, bigla na lang siyang nagpakita ulit. Tapos, nagkabalikan sila ng saglit, tapos nawala na lang ulit. Parang may pain kasi hindi ko siya nakilala, kasi hindi, hindi kami naging buo.
No.
Pero nagkaayos naman kami, Tito Boy, nung two thousand ten. Nagkaayos naman kami. Pero hindi lang din kami nagkaroon ng relationship dahil malayo siya, then I'm working.
If you were to talk to him today, ano lang, di, ay, halimbawa, nandyan, I know he passed on, kung may nais kang sabihin sa tatay mo, ngayon na isa kang ina, tatlo ang anak, uh, nandyan na si Andy sa buhay mo, and going back to the memories that you've had, kung kahit kukonte, anong nais mong sabihin sa tatay mo?
Opo. Siguro ano, kung hindi man kita na-meet or nakilala bilang isang tatay, that's okay. Um, I'm okay with that. Hindi, hindi na para magtanim ako ng sama ng loob kasi I'm sure naman before ka, before ka nagkasakit, I'm sure na pagsisihan mo rin naman yun. Kasi ako, Tito Boy, parang hindi ko maisip kapag maisip ko pa lang na hindi ko makita yung mga anak ko. Parang hindi ko kaya na. Parang pag may nababalitaan ako or sa experience ko na nainiwan ako ng, ng daddy ko, parang kung gagawin ko yun sa mga anak ko, iisipin ko pa lang, naiiyak na ako. So, um, hindi ko kasi alam yung sitwasyon niya nung time na yun eh. So parang naiintindihan ko siguro baka dahil may ibang reason kung bakit niya nagawa sa amin yun ng kapatid ko. Kung bakit sila naghiwalay, kung bakit hindi siya nakabalik. And hindi na ako magtatanong kung ano yung naging rason. But I'm sure napagsisihan niya na yon. And I'm sure gusto niyang bumawi, pero hindi lang siya nakakuha ng chance. Kumbaga, gusto kong palawakin yung isip ko in a positive way para hindi na lang masakit.
Ang ganda ng pananaw mo. Kasi yung pagkukulang, yung uh, kawalan ng relasyon, yung hindi mo pagkakilala sa kanya ng husto, ay ginamit mong at patuloy mong ginagamit na dahilan para mas maging mabuting ina.
Mm-mm.
Kayo ni Andy, kumusta?
Nga, okay kami ni Andy, Tito Boy.
Oo.
Sobrang okay.
Sobrang gwapo rin ang asawa mo.
Naman.
Oo. <laughs>
<laughs>